So guys, good morning. So, Biyernes ngayon, no? Kahapon, instead na ngayon ako mag-general cleaning. Kasi two times a week ako nag-general cleaning. Sa Lunes, tsaka sa Friday. No, hindi ba? Hindi. <laughs> Hindi pala. No. Kasi nga, meta-meta siya, half-half siya. Kumbaga, sa Huwebes, kahapon nga, <laughs> kahapon nga, then Lunes. Yun talaga ang general cleaning ko. Then the next day na yung mga swipe-swipe lang, konting ano lang. So, kahapon na talagang nilinis ko na. Then, naisip ko kanina, kasi nga mainit na yung panahon niya. So, nilabas ko muna yung mga shoes nila, ng mga rubber shoes, kailangan ko nang labhan. Then, yung mga pang-winter na shoes, kailangan ko nang itago dahil nga mainit na siyang gamitin. So, kanina, naglagay na ako ng sgrassatore niya para matanggal yung makya nila, yung amoy sa paa. Actually, wala naman silang amoy sa paa kasi nga baby pa sila. Walang namang ano din, pinupunasan ko sila ng swipe sa paa. Unlike sa ating adult na medyo ano na, hindi naman totally maamoy, pero maamoy pa lang. <laughs> Maamoy pa lang. So, ito siya, yung mga sandal niya. Hindi ko pa nailabas yung iba. Habang hinintay natin itong first batch na nilabhan ko mga damit, dahil nga okay na ba panahon niya. Kasi nung nakaraang araw talagang mainit yung panahon niya. So, ayun nga. <clears throat> Then itong mga galon na to, iniipon-ipon ko para gawin kong paso ng mga halaman. So, habang hinihintay natin, tas ito lalagay natin sa ano, para pang tawag ba dito, kasama niyang malabhan ng mabuti. Mabuti. Mabuti, mabuti, mabuti. So, ayan, yung mga ano. Then, yung mga tsinelas nila, dahil nga medyo ano na siya, kailangan natin labhan din. Ayan, yung mga tsinelas. Ayan. So, ito siya, maganda na siya sa pang-summer. So, ito siya. Kailangan ko nang itago. So, ito. Yung mga shoes nila, tignan nyo. Kasi nga, inaano niya sa semento ba? Sa semento. So, pati mga paa niya. Dapat ano natin para. So, ayan. Habang hinintay natin yung isa, kailangan ko munang linisin yung aquarium namin para medyo matagal na rin hindi ko siya linilinis. So, wait na lang natin. Ipartira na natin tong washing machine. Ayan. Yung washing machine natin.
Okay. Para pagkatapos nito, ano na, sampay sa labas. Then, isusunod ko na itong mga shoes. So, okay. Then, sunod ko lang linisin yung aquarium para naman matagal ko nang hindi ko siya <laughs> nilinis. Actually, yung asawa ko lang naglinis. Kaso nga, sinabi sa akin, "Linisin mo yung aquarium para naman maganda." Ganun sabi niya sa akin. <laughs> Para nasa bahay lang ako pero hindi ko siya, ay, yung asawa ko kasi, <laughs> ano lang ako dito sa bahay. <laughs> Charot. So, see you again sa next vlog ko. So, medyo ano tayo. Bye-bye!